May aeroplano sa loob ng building. Ayun.
Ito yung pinarangko ni Karlo na binigyan ako ng ticket papunta ng Hong Kong. At eto na, matutuloy na kami papunta ng Hong Kong kasama ang pamilya ko. Let's go!
Boy, dito! <laughs> Tingnan mo.
Saan sila?
Eto oh. Yeah.
Yo!
<laughs> Ano Hong Kong?
Let's go, Hong Kong! Let's go!
Pocket money.
Ha? Ano, papalit tayo?
Pocket money. Oh, tara. Eto na.
Ito, dami kang pera. Ah, ito.
Oh, ba't limandaan lang?
Bakit money lang eh?
Ah, pocket money. Eh, paano gumastos na tayo ng ano, pagkain? Oh.
Oh, at least meron akong konti.
Eh, pamasahe natin, saan? Ano? Oh, pwede na mag-picture kasi ano, nakalagpas na tayo ng immigration eh. Picture, picture, picture.
At eto nga, habang naghihintay kami ng boarding papunta ng Hong Kong, syempre laro muna yung anak ko dito, slide-slide ng konti, buti na may ganito ang N A I A Terminal three. At eto na, on the way na kami papunta ng Hong Kong, boarding na tayo, kaya naman lumipad na tayo. At eto, medyo malakas ang ulan dito sa Pilipinas at pagbagsak natin sa Hong Kong ay napakamalumanay naman.
Boy, welcome to H K.
Ay, dito tayo sa Hong Kong, boy.
Ang lamig pala dito, boy.
Oo.
Chinese na dito, boy. Hong Kong na talaga to.
Oo, iba, iba na yung ano, iba na yung lingwahe.
Iba na lingwahe. Boy, hindi lang pala Hong Kong to.
Oo, pwede nga.
Macau na pala pagbaba natin.
Hindi, hindi pa dito yun.
At pagbaba nga namin, nakita ko may train din pala dito sa loob ng terminal ng Hong Kong. At dahil excited ako, pumasok na ako sa loob at tignan kung anong meron dito.
Mali ata na sakyan natin. Walang upuan eh.
Tama to. Ito talaga dito, boy.
Ah, ganito ba dito?
Oo.
Kakaiba dito, dalawa paakyat ah. Dapat yung kabila, di ba, kabababa? Hmm.
At eto nga, touchdown Hong Kong na kami, kaya konting picture muna.
Ganda, may falls dito oh.
At na-amaze ako dito kasi ganito pala ang itsura ng taxi dito sa Hong Kong.
Ito kami susunduin ng taxi. Pero nandito yung parking nila sa ilalim.
At dumating na nga yung magsusundo sa amin dito sa airport.
Ah, anong kotse to? Hyundai. Hyundai or Hyundai? Ano ba talaga? Hyundai or Hyundai? May aeroplano sa loob. <laughs> May aeroplano sa loob ng building. Ayun no. Okay pa kaya ito sinasakyan namin? May bangas. Anytime pwede na atang sumabog to yun. Laki ng crack. Ito siguro nanggaling yung Kowloon na restaurant. Parang sa Cebu. Ganito rin sa Cebu oh. Parang San Francisco naman tayo. Nasa San Francisco Bridge naman tayo.
At dito nga first time namin makakapasok sa tunnel ng Hong Kong.
May traffic din dito. May singitan din. Normal din, normal.
At nandito na daw kami sa mismong city ng Hong Kong kung saan malapit na yung area namin, kaya bumaba na kami.
Ganda Tesla oh. Saan to? J-Mall? J D Mall. May lalakarin lang tayo para papunta dun sa accommodation. Para tayo nasa Binondo eh, no? Sa Chinatown ng Binondo. Eh, no?
At nandito na kami sa loob ng Airbnb pero ang una kong hinanap ay
Walang bidet. Walang bidet. Kwarto. Ito yung lutuan.
Pero may pwede Ay, ay, may sabon ba?
<laughs> Boy! Boy! Sabi na, tinulugan ako eh. Boy! Boy! Hindi pa bayad to, boy.
Ha?
Hindi pa bayad. Yung bayad mo.
Akala ko binayaran mo na.
Ha?
Akala ko binayaran mo na.
Hindi pa. Nabayad ko yung ticket. Ticket na ng ano? Ng...
Hati tayo dito, di ba?
Ano ba yan? Pwede ba naman ako dito? Akala ko saan sa ticket.
Ang dami ko ng gastos, pre.
No! Ano? Paano?
Wala na.
Ang gagawin natin?
Saan na tayo? Doon tayo sa kalsada matulog. Gusto mo?